Hello mga ka-farmers, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, Kadwa Michael. Ayan, update po tayo dito sa limang fattening na baboy. Ang lalakas nilang kumain. At dito naman tayo dito sa inahin. Mag 60 days na ito sa Sabado. Tatlong babae at dalawang lalaki. Baka may kilo na 80 plus ang mga ito. Pwede nang ma-dispose sa last week ng January o first week ng February. Nag-order ako ng 10 piglets na dito ikukulong. Tatanggalin ito para mas malawak yung espasyo. Ang isang piglets ay 5,000. Nagmahal na.